Hi, good morning! So, mag-share lang ako ng thought about dun sa nag-viral video ng isang teacher na nag-live. Tapos, galit na galit siya sa mga estudyante niya na to the point na masasakit na nga yung mga salitang binitawan niya. Pero kung tutuusin, sa mga batang nineties at mga magulang na katulad ko na rin, kung mapa- makikita niyo naman na mas malala pa nga kung tutuusin yung mga naranasan natin before sa mga teacher natin. Dati kasi parang okay lang na kurutin yung singit natin, paluin tayo ng sticks, tapos batuin tayo ng eraser, eraser ng blackboard, ng chalk, o kaya naman is naka-squat ka. So, meron lang akong gustong i-share sa na-experience ko way back nung uh, elementary days ako at grade five ako noon. So, ganito kasi yon. Kumbaga, meron kaming Filipino teacher noon, tapos doon kami nagkaklase sa canteen. Tapos, ang oras ng schedule namin sa kanya is one p m. Umaga at hapon kasi ang klase dati. So, natapat na yung subject niya is kakatapos lang kumain, talaga nakakatamad. So, syempre may mga may mga barkada din ako na, oh, wag na tayong pumasok. Madalas kaming mag-cutting doon sa subject niya. To the point na napapansin niya na parang laging wala ako, wala akong wala ako sa ano sa klase niya, na wala man ng pasabi, anong nangyari, bakit hindi ako pumapasok. Then one time naisipan ko na papasok na nga ako kasi parang malapit nang mag-finals noon. At syempre kailangan mo nang magpakita sa teacher. So nung pumasok ako, ayan na, ready ready na si madam. Sabi niya sa akin, "Oh, Miss Mariscal, um, himala, nagpakita ka na." So ako naman ay gulat na gulat. Sabi ko, "Ma'am, ano po kasi, ganyan-ganyan lang ako." Tapos sabi niya sa akin, "Alam mo ba na ikaw sumusobra ka na, palagi ka na lang wala dito sa klase ko. Kala mo naman ang tali-talino mo." Tapos hindi lang ako naimik. Siguro lalo siyang naiinis na hindi ako nasagot, hindi ako nagbibigay ng rason, bakit hindi ako pumapasok sa klase niya. Ah, palibasa kasi parang ano siya, medyo may edad na siya talaga that time. Kaya pag nagsasalita na siya, ah, mararamdaman mo na yung galit talaga. Tapos to the point na sa sobrang galit niya, ah, hinahatak niya yung blouse ko na, "Tumayo ka dyan, ah, umakyat ka dyan sa lamesa, hubarin mo yung palda mo." Tapos sa sobrang galit niya, ako nakatingin lang ako kasi sabi ko, "Hindi ko gagawin yun. Ayoko," gumagano ako, "Ayoko po." Tapos galit na galit siya sa akin, sabi niya, "Ikaw, masyado kang ano, wala kang mararating sa buhay mo, ganyan ka ng ganyan, cutting ka ng cutting." Tapos hindi niya na ako inimik no nung time na yon hanggang sa nakita ko na lang yung card ko, walang grades, as in blanco talaga. Pero awa naman ng Diyos na iraos ko yung elementary na nakapasok pa rin naman ako or nakagraduate yata ako ng Ay, hindi pala, ano pala siya, teacher ko siya ng grade five. Tapos, walang grade yung Filipino subject ko. So, ang nangyari, nung pag, uh, nag-enroll ako ng grade six, tinanggap pa rin naman ako kasi nung tinotal naman yung grade ko is ka, kahit paano, pasado naman. So, syempre, hindi naman maiiwasan na uh, medyo maloko tayo ng mga elementary days at makakatapat ka talaga ng mga terror na teacher. So, sabi ko nga noon, uh, magtitino na talaga ako kasi ayaw na ayaw ko na talagang galitin yung mga teacher. So, awa naman ng Diyos, ang kinukuha kong, uh, ang kinuha kong course ay teacher at future teacher na nga ako in the, sa itong mga darating na panahon. Kaya pinag-aaralan ko na rin paano maging uh, kasing haba ng patience na meron sila. So, lagi po natin sanang tatandaan na as a parent na dapat sa atin pa rin talaga nagsisimula yung pagdidisiplina ng ating mga anak kasi uh, hindi natin alam na dahil sa sobra natin silang ini-spoil, eh hindi na sila, nawawala na sila ng respeto sa kapwa kasi parang pakiramdam nila na konting mali lang nila, uh, kakampihan naman siya ng magulang kahit alam naman na dapat didisiplinahin, pero tayo as a parent, gusto nga natin silang i-spoil, hindi natin namamalayan na nagiging ano na pala sila, nawawala na sila ng respeto sa kapwa or kahit sa teacher. Kaya sana tayo nga as a parent, huwag na rin tayong masyadong sensitive kung napagsasabihan man yung mga anak natin ng mga teacher kasi sila yung laging kasama ng mga anak natin sa school eh. So, bago tayo magtatalak muna sa mga teacher is, ta- kausapin muna natin yung mga anak natin kung ano ba talaga nangyari, paaminin natin kung ano ba talaga ang totoo kasi yung mga bata rin kasi minsan, makulit at makulit talaga yung mga yan. So, hindi yan maiiwasan talaga. Pero tayo as a parent, huwag naman tayong dumakdak-dakdak agad sa mga teacher. Kumbaga, maging patas lang din tayo at maging maunawain din. Sobra pong uh, hirap maging teacher sa totoo lang at nakikita ko po yan sa mga naging teacher ko at sa mga at sa mga yon, sa mga naging teacher ng mga anak ko. So, yung sana pong video na yun ay maging lesson learned din sa ating mga magulang na hindi porket iniwan natin yung mga anak natin sa school is bahala na si teacher. Siyempre, tayo as a parent, meron pa rin tayong part doon na uh, andun yung guidance natin. Sa atin talaga dapat nagsisimula yung disiplina. So, yun lang po. Sana maging mabait din ang mga anak natin na bilang estudyante sa school.